Koy, kumusta? Thursday ngayon, pre. ah uh, pumunta ako ng flea market kanina, pre. Yung maliit lang na flea market, ah uh, yung, uh, pero ang kagandahan sa flea market na yun, pwede tayong mag-record. -mag kaya, uh, mas, mas maganda. Alright, pero bago tayo manood ng video, shout out, uh, Roxian Ian Hernandez, shout out sa'yo, Irineo Disquitado. Hey, Irineo, salamat sa mga orders mo, pre. ah uh, sa mga pre-orders, uh, maraming maraming salamat. And then kay uh, Swaggy C. Swaggy C, sa sa'yo. And then kay Ron Roque. Ron Roque, taga San Jose, California. Maraming salamat pre sa support. Uh, ingat ka dyan. Ingat kayo lahat. Alright? And then shoutout sa lahat ng mga subscribers natin. Alright? So, manood tayo -tay ng video. Let's go, let's go. Vintage, Star Wars. Si, sabi, Star Trek. Pode.

de los de las cajitas si sí, de las cajitas de los sí, que tres como okay. seis got two more here you got two more yeah $2. here you go sir thank I you, my thank I you. how much for these? 20 yeah 20 that one is 30. It's 30 30 and 20 okay cool cool How about for these? 20. The shoes? Yes. Nike six. How much are you asking for this? $10. $10. Mm -hmm. Separation. What size is this? Size 12. Eight? Eight. Yeah, I'll take it for 8 Let me see. More no separation here. Oh, Daming tao dito pre. Daming tao. Oh, no, maganda to dito. Hanap pa tayo. Hanap, hanap.

Seventy-five. Seventy-five. Oh my oh my Thank you. How about for the DS? How about for this one, sir? Forty. Forty.

Jeez. How much for the boots? Twenty dollars. Twenty? Yeah. ¿Cuáles son eros? El ro plástico, el ro plástico. Compré uno, don't. no me tofán. Traía okay. las papas tiros barba. Dame 15. Dame 15 por Dios. Hola, buenos días. Buenos días.

you do fifty for both. That's twenty. No, you gotta give me ten dollars for those one hundred ninety dollars boots. I mean, I gave. I didn't know the price. I, I gave you a cheap price, twenty dollars. Okay. That's so sixty dollars both. I mean uh, 40? forty. Forty sixty. Sixty. Okay, sixty for both. Okay. How about for this guy? those are. the box right here. Three. 30 bucks. It's 30 bucks? The Let me see the other one. Oh, but there's a separation right here. Oh, yeah? The separation. Yeah. Oh, yeah. yeah, yeah. On the toe? Yeah. There's a place. That's

pero, welche, pero, no, bueno, claro. todo, que, pero ya... me claro, pues dieron bueno bueno, o sea, no, un de tiempo. Ahora sí le dio el bravo. Están buenos los Nike están buenos todos. Todo es pura marca. Sí, no sé. daría bastante a la más? que vendió chicos en la mañana que llegué. Bastantes que vendió. Qué bueno, tú que los hayas recibido.

i take that for 25. What do we do, What do we do? Oh. These oh. people don't say. Okay, oh. look, that'll be very good. I'm debating on this. Tell you for that price. What did I tell you? 30. No, I told you 40. Are you 40? Yeah. Give me 30. Take them. 30 fifty. 75. 75. 75 for all three pairs. Can't go wrong there. Alright, I'll take it for 75. Sold, you get five dollars. Thank, Thank you, sir. Thank you. I bought like five pairs from you before, yeah, at the, at the flea yeah. market. I think this is the, the box for this. Yeah. Yeah yeah, the yeah, yeah, yeah. Thank you, sir. Thank you. How much for the jacket? Uh, 40 on 40 this? Mm -hmm. ah. yeah, okay, okay. <laughs> How about for the sandals? Uh, 20. 20? Uh, And for your hats? Oh, this one? No, five? five dollars, yeah. yeah. right? Uh, no, I have a cart. Thank you, though. Thank you. Yes, adios. Papasa ko to sa inyo, pre. Bilhin nyo to. Pambabae. Pambabae na North Face. Ang ganda niya, no? Group. Nest Plus. pet grooming kit and vacuum how much are you asking for this this new huh 30. about 20. Cómo me? 30? No 20? 20. Oh. Uh, no, mira, está así, mira, déjame te la enseño, espérate. Yo la compré. ¿Cómo me? Mira. <laughs> Oh, ya, yeah, ya. Yeah. Uh -huh. Y tan nueva. Sí. 30. Yes. Ah, ¿30? Sí. Ah, yeah, 30? Yeah. Okay. Sí. Ya, Sí, son ¿Diez, <coughs> No, ¿Cómo, <coughs> What did you buy? Nothing? Nothing? Yeah, it's good. It's good. How much? That one? Yeah. 100. <laughs> All right. Okay. Watch out. Watch out. It's <laughs> for sale. It's for sale. Hey. I <Watcha>, need. <watcha. laughs> <laughs> hey. Uh, -huh. uh -huh. 2XL or 3XL. What, what is it? The. Yeah. Hoodie? Yeah, the, the suara for suara, me. Yeah. Yeah. And, the, and the, my phone, the, the number, the size, black. Uh-huh. The suara. I see you, too. No for sale, you? you Which one? You, you, you screenshot it. Yeah. Send it to me. Okay. I, I, you have my number. Oh, yeah? See? yeah. Screenshot it, and I'll let you know. What the one. Yeah? All right, All right <laughs> man. <laughs> Let's go, let's go. Okay na yun, be. Oh my goodness. <laughs> Hindi kami magkakaintindihan yun kasi yung salita niya ba. Okay lang, magkaibigan ko kasi yun. Alright, Fred, dito tayo sa kabila. Kabilang side tayo. Hopefully may mahanap tayo dito. Let's go, let's go. Puno na yung cart natin eh. Sana mayroon pa dito. Let's go. Ang ganda nito. This five bucks? No, uh, that one was 3 3 bucks, okay You still have no change? <laughs> $25, that's have to bring $25 Five, five bucks? Five bucks? Yeah, okay. Fubu, is this like ano? Old Fubu? Ha? All right, mga pre, Sa bahay na tayo. So, ito yung mga nabili natin. Ah, uh, I think ang nagastos natin dun kanina mga $160 dollars lahat lahat. So, ito yung mga nabili natin. Ito, bili natin. Ito isa three dollars. Walang ano to pre? Walang ah, uh, walang sold pero may isang listing na na 35 So, kahit makakuha ako nito ng mga, I don't know, $25, uh, happy na ako. $3 lang ang bili natin dyan. So, hindi na masama yan, pre. Alright? And then, ito, pre. I think ito bad buy ba to pre. Uh, hindi, ko, hindi, hindi kasi ako nag-research. Sana na nag-research ako. Na, na, nung tawag mo ito, na-distract ako sa kaibigan ko kung nakita nyo. Uh, habang tinitingnan ko to <laughs> kinausap ako ng kaibigan ko pero brand new to uh, may ang bi, ano 30 dollars yata yung bili natin ito sana ni research ko i mean hindi naman ako malulugi nito may may isang listing sa na may isang listing sa eBay nililis uh, nililist niya 45 dollars Uh, I don't know. Uh, siguro kahit balik-balik puhunan ko na lang 'to. Uh, hindi na uh, I mean happy na ako. Ah, uh, importante hindi hindi tayo lugi, di ba? Pero sana nga uh, ni-research ko para para mas mas okay sana. And then ito, or sana para, para ginastos na lang sana natin yung uh, pera uh, binili ko niyan sa sa iba pang item, pero okay lang. And then ito, pre, ah uh, hindi na masama 25 dollars siguro mabibenta ko may mga I think may mga screenshot diyan uh, i don't know siguro mga 40 dollars 45 dollars uh, i mean hindi like solid buy pero again okay na to yeah, ito pre is a uh, Nike uh, ID to eh uh, ID may nakalagay yan Nike ID all right so 8 dollars lang ang kuha ko nito uh, may konting separation diyan pwede ko naman yan i-glue Uh, konti lang naman 'yan. May glue ako para sa pato. So pwede ko na kahit makakuha ako nito na mga I don't know 30 dollars masaya na ako. Uh, overall kasi maganda naman yung uh, yung kondisyon niya. Ah uh, 'yun lang yung konti na separation diyan. asin ang konti ang minimal niya 'ni. Ah eh. uh, minimal separation. So hindi na masama. And then ito ah uh, i, think ipapasa ko to sa sa inyo pre. Itong uh, North Face na to. Pang babae ito so pwede ko yan uh, pwede ko to iibenta dyan sa atin atin itong mga Star Wars uh 2 dollars each so 6 dollars ito yan my screenshot dyan na surprise ako sa isa nito yan okay din yan ito ito yan pero ito yung na surprise talaga ako my screenshot dyan na bibenta may may pre-owned na uh, I think nabenta 70 dollars yata so I think brand new br br open box lang to eh uh, I don't know, pero ilista ko siguro to as used. Kahit makakuha ko ng 50-60 dollars masaya na ako. And then, may isa dito, uh, Ralph Lauren. Naputol yung ano ko, pre. Uh, ito yung pinakalas ko na na-pick up. Uh, namatay na yung uh, uh camera ko. Kaya, biglang nag-end. So, Ralph Lauren yan. Five dollars ang kuha ko nito. So, hindi na masama. Isang vendor yan. Ito, itong dalawa. Ito, dalawa. Isang vendor yan. So, ito hindi na masama. Ralph Lauren na, na ano. And then, ito pre, itong tatlong to, uh, the same vendor, uh, binayad ko is isa uh, sa $75. Right? Ito, ang ganda nito pre. Score na score to. Actually, itong uh, dalawa nito score eh. Maganda. Ito, ito nabibenta to over $100. Ang ganda po. Walang uh, sira. Yan. Nakabili na po na sa, sa vendor noon noon. Ah... Uh, uh, I think di anim na sapatos uh, kaya magaganda talaga yung mga mga binibenta nun ito yung pinaka ito binibenta ito sa ano I think may na, bumibili siya sa mga ano pawn shop ito binibili binibenta 190 dollars dun sa pawn shop score na score to pre ang ganda pa ng kondisyon no may screenshot diyan kung magkano to nabibenta um, I think tatlong tatlong screenshot ang ilalagay ko diyan ang ganda nito parang bagong-bago pa Oh, as in ang kinis, ang linis oh. Kahit yung ano, ilang beses lang kaya to sinuot. 'Di ba? Yan, ito pre. Nasa, kay Patrick Ewing pre. Patrick Ewing. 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 Yan maganda dito pre. Ang cool cool nito pre. Two chains. Ngayon pa ako nakarinig nito. I mean hindi naman to like uh, mamahalin talaga. Uh, pero ang cool nito pre. Tingnan niyo. Ang cool, cool yan. May mga konting ano yan. Lang ito dito. Parang, oh. Eh, issue ba to Hindi naman eh. eh. I don't think issue to. Pero ang ganda, pinulilinisan ko lang yan. Buong buo pa to eh. Tingnan nyo. Buong buo pa. Ang uh, midsole niya. Ang buong, buong, and, an, an, ang kagandahan nito may box. Oh, ang, mga, ang sole niya, ang, ang ano pa. Buong buo pa. Hmm? Ang linis nga eh, oh kaya yan no, ang dinis. And then may box o so, binibenta to 115 sa pawn shop. Alright? So, hindi na masama pre. Ang ganda nito. As in, cool na cool. Ngayon pa ako nakakita nito. So, yeah. So, yun yung mga na-pick up natin. ah uh, wala, actually, wala akong uh, plano na magpunta ng uh, flea market. Uh, nung sa umaga na lang, sabi ko, punta, punta ka, kaya ako don Kasi matagal na akong hindi nakapunta sa flea market na yun. So, yeah. Hindi na masama pre yung mga nakuha natin ngayon. All so sa ulitin mga parekoy, babayu.